Straight lang na kay tabok taron. Tama lang. Ayaw gid kay nga naa si clutch ha. <laughs> Tama lang ta sa bike. Basta mobalik tag one, ayaw kalita si clutch. Eh gusto ka nga na ang reaksyon. Pangit kayo mo mo imong sakay, kulbaan ang nagsakay. Ah, doot si clutch gamay kay di man ta kasulod. Clutch, doot gyud kanang di magkurog. Biting ba, biting. Na check diha kung kaya hinay-hinay, hinay-hinay. Pundo lang na si clutch. Diha sa sa focus. Okay, hinay-hinay. Okay, buhay si brake gamay. Okay, pasudla sa dito sa last call. Check sa dito. Okay, pasudla tong last lane. Okay, abot tong last lane na. Bago ka mo bali direct tanaw, naabot na nimo ng last lane diha. Ah, check sa diha. Stop.
Na may bus.
Check ha.
Mm. Mm.
Ayaw sa bali dito tanaw sir nga wala pa nimo nahurot tong last lane. Kina basig na palay kusog kay dito, di ba? Yan ni bali na ka diri pikas. Mabanggaan ka. Ah, unong sa. Check da sir.
Napay siya.
Sige lang, signal lang. Di man ta mo diretso. <laughs> Signal lang ka mo hinay kay di ka kasulod kung <laughs> ngayon ka nga samot nag busy. Okay, off signal. Ay mo diretso naman siguro niya sa mga tawanan niya. Ang padaprin na. Check da. Pagbalik nimo ayaw kalita. Gamay lang ang turning sir. Ayaw isirado dayon. Kay mga sangit ka na niya. Check good sir ha. Kung mo iwas ka, check. Kung mo balik ka sa lane, check. Ayaw tong diretso lang ka turn. Ay, wala na. Puhon ka sa sangit ana. Bantay sa unahan kay naay kanto. Ayaw kumpiyansa ha. Adjust ko nang bitaw sa clutch sir. Kay mo na tong problema. Check po ang dalan. Pero okay ra na sa imo ah. Wala problema. Ikaw ra gyud maka-adjust ana. Sa nara man na sa buhi sa clutch nimo, makalit nimo ba. Ayaw ihulog diri ha. Ah. Kailangan nimo nang monitoron duha. Kay kamasangit ka mahulog. Hmm. Diba? Ang buhi nimo sa clutch pag human nimo kambya anaw nimo, diba? So pangit yang reaction. Pag human nimo kambya sir, hinay-hinay lang. Normal lang siya, di po tong hinay kay nga pareha sa one. Normal lang siya nga bitaw nimo.
Bisag ikaw mismo maka-evaluate ka, uy, pangit akong bitaw sa clutch, di ba? So imo nang adjuston. Eh, pasagdi lang nang nagsunod. Wala na siya diha. Importante kabalo ka nga naay nagsunod. Kay siya ra man na mo diskarte mo overtake. Diha sir, na napoy kanto diha sa unahan sir. Okay, ayaw kalita si clutch ha. Kaya reduce kay sa yun na lagot. Mana padi ay. Pag bakante diretso. Swabe ang kuan ba, ang bitaw sa clutch. Swabe ang shifting. Sige, balik-balik tanaw ayo sige lili para dili ka mawala sa dalan. At least kabalo ka ana ay nagsunod. Kay siya may mo-adjust ato kita, kita dili ta mo-adjust saya, sila mo-adjust ato. Kita po'y mo-adjust sa atong ginasundan. Diya sa unahan na may kanto na sir ha. Kaya kumpiyansa sa doggy sir. Kasi makalimot tabok. Kaya kalita si clutch.
Unsa ra?
Ano pa diri ma'am, okay na ma'am. Yan na, layo pa kay signal. Signal left. Yan na ha, layo pa kay gear down pod. Sige, neutral lang daan. Ayaw i-third, ayaw i-third. Third man na. Balik one. Na, basta muliko ka one gyud na sir. Ready sa brake ha, pasagdi na sa accelerator. Walay value na. Na point ka gamay da sa left. Kung di mo kaya, hunong lang. Hindi ka gamay. Sige, hinay-hinay kung bakante. Pugni lang na si clutch. Tap, long. Dapat lagi kay control sa clutch sir. Sige, steady lang sister. Yeah. Up, nakaandar na. Andar na na sir. First gear. First gear sa first gear. Sige, biting point. Ang imong i-check primero diha sa kay diha man gikan ang sakyanan. I-safety sa nimo diha, i-clear sa nimo bago ka mobalik dere. Ah, dere na pod. Na. Ayaw tong wala pa ka na clear diha, bali na ka dere sa pikas. Plastar sa gana. Ayaw sa pag-accelerate ha, plastar sa na imong kamot. Ah, diha na, pag-plastar na.
Ayaw tong sige pa kag lubag-lubag diri mo buwelo na kay kay didto ka ma out of control ato. Wala ton sa di mo maplastar bago ka mo accelerate.